Hi at welcome muli dito sa ating channel. Ito na mga tol, One Punch Man Chapter 205. Syempre bago natin simulan, huwag kalimutan mag-subscribe at i-like ang video ito bilang suporta sa ating channel. Bali sa last chapter, nagkaroon nga ng meeting ang mga leaders ng Neo Heroes at kasama nga ang mga dating S-Class hero na si Child Emperor Metal Bat at Dark Shine. Nakilala nga rin natin ang mga bagong karakter na leaders nga ng Neo Hero. At meron ngang dalawang dumating na tutol nga sila sa mga bagong leaders at mas qualified nga raw sila. Kaya ayun, ang gulo na nga talaga ang dalawang ito. Una nga sinuntok si Darkshine pero hindi nga ito tinablan. At sa last part nga sabay na binanata ng sunod-sunod ng dalawa si Shiryu pero talagang nasasalag nga lang yung mga atake nila. Ayan na nga ang mga nangyari sa last chapter at dito na mag-uumpisa ang chapter 205 ng One Punch Man. Ipinapakita na talagang patuloy pa nga rin sa pagbanat yang si Mars Leo at Cyborg Goku dyan kay Shiryu. Habang hindi pa nga rin talaga makatama ang dalawa at nasasalag pa nga rin ni Shiryu yung mga atake nila. At habang nangyayari nga yan, ipinakilala ni Makoy ang si Shiryu sa lahat. Ang principal nga raw nito wala siyang principal. Isang araw yung martial artist na talagang walang pakialam pero talagang kitang-kita naman daw nilang lahat dyan ang lakas nito. Sabay sumipa na nga dyan si Shiryu at talagang talsik nga si Kuko sa matinding atake niyan. At tumalsik nga ito sa isa pang Neo leader at ipinakilala nga yan ni Makoy na yan nga raw si A. Isang hitman nga raw yang si A na merong special A-class bounty. At ang combat skills nga raw nito talagang epektibo rin laban sa mga monster. At pumayag nga raw itong sumali sa kanila sa kondisyon na lagi itong nakasurveillance. At sabi nga dyan ni A sa dalawang nanggugulo, wag nga raw saktan ng mga ito yung mga sarili nila dahil lamang sa mga attitude nila. Sinabi naman ni Second Guard na instead na sinosurveillance, mukhang pinoprotektahan nga raw nila yung si A dahil sa hinire nga raw ito para makaiwas sa batas. Pero sagot nga ni Makoy, kahit daw ang Hero Association gustong mag-recruit ng mga outlaws. At kung makokontrol at magagamit nga raw nila ng maayos ang mga ability ng mga ito, maaari pa nga raw silang maging role model na maaari nilang ipakita sa publiko. At dahil na nga rin daw sa current situation, reasonable na ang desisyon yan. Sunod na ipinakilala nga ni Makoy si Wild Emperor, ang dating S-Class hero ng Hero Association. Binati nga ni Wild Emperor ang lahat at dagdag pa nga ni Makoy na nagpapasalamat sila dahil ang 10 taong genius na ito lumipat sa kanila. At inaasahan nga raw nila na isang araw pamumunuan nito ang Neo Heroes. Sabi naman dito ni Ryumon at A, good luck daw kung talagang makokontrol sila. At naiisip naman dito ni Child Emperor na maganda raw at na-identify na nila kung saan nanggagaling ang funds ng Neo Heroes. At naisip naman ni Second Guard na mabilis nga raw yung trabaho nila. Yun nga raw galing sa money laundering mula sa illegal transaction ng mga criminal organization, tax evasion cover-ups mula sa mayayamang individual at sa mga religious leader, at yung human experimentation sa mga heroes, at ang pagmamarket nga raw nito siya ang resulta.
At habang sinasabi nga yan, eh ipinapakita nga rin ang mga leaders na yan ng Neo Heroes. Dagdag pa nga ni Child Emperor, lahat nga raw talaga eh welcome dito sa Neo Heroes. At para bang in-establish daw ang organization na ito sa pansariling objective at hindi sa paggawa ng mga hero work. Naisip naman ni Second Guard na kailangan niya nga raw makarating sa top management ng Neo Heroes through McCoy at kailangan niya nga raw malaman yung overall direction at philosophy ng organization ito. At kung may sasama nga raw nila ito sa mga impormasyon at theories na nakalap nila, eh mas malilinawan nga sila. At baka malaman nga rin daw nila kung ano bang binabalak ng Neo Heroes sa Hero Association. Sinabi naman ni Darkshine na maganda raw na merong mataas na pangarap ang organization na ito para kay Child Emperor at siya naman daw eh gagawin yung best niya sa pagiging isang trainer. At sabi naman ni Emperor, eh kinagagalak niya nga raw na marinig ang mga salitang yun mula dyan kay Darkshine. Sabi naman ni Second Guard kay Darkshine, eh talagang nasorpresa nga raw siya at hindi niya nga raw talaga akalain na ang S-Class hero na kagaya ni Darkshine eh magre-retiro agad. Ngumiti na nga lang dyan si Darkshine pero parang malungkot nga yung mukha niya. At sinabi niya nga na ang kagaya niya nga raw na talagang hindi nag-shine eh hindi nararapat maging isang hero. So yan na nga talaga mga tol yung problema sa mentality nitong si Darkshine. Dahil sa natalo nga lang siya dun sa mga nangyaring laban sa Monster Association eh sumusuko na nga agad siya. Kumbaga napakababa na nga ng tingin niya sa sarili niya dahil lamang doon. Kung ibang hero nga yan eh talagang gagawin ang lahat para mag-ensayo at mas lumakas pa para nga hindi na maulit pa na matalo nga sila sa susunod. Anyway, ayun, napatanong nga si Metal Bat kung ano ba ang ibig sabihin ni Darkshine. Sabi naman ni Second Guard, well importante naman daw na tignan kung saan nararapat yang si Darkshine. Sabi naman ni Child Emperor, pwede ba raw talaga maging trainer ang isang nawala ng confidence? Paano nga raw nito magaguide yung iba sa weak mindset nito? At dahil nga dyan, eh parang mas lalo ngang na-down yang si Darkshine. Sabi naman ni McCoy, eh okay nga lang daw yan dahil yung konting detalyeng yan eh hindi na importante. Ang importante nga lang daw eh may announce nila ng kanilang trainer eh isang dating S-Class hero. At siguradong makaka-attract nga raw yun ng maraming taong sasali sa kanila. Sinagawa naman dito ni Metal Bat yung si Darkshine. Tumayo nga raw ng tuwid ito dahil yung napakalaking frame niya eh nagmumukhang maliit. Dagdag pa nga ni Metal Bat, hindi niya nga raw talaga ma-express pero dahil sa presensya pa nga lang daw niyang si Darkshine eh maaaring igalang na siya ng mga tao at sundin siya ng mga ito. At hindi nga raw magbabago yun kahit na isang hero o isang trainer yang si Darkshine. Malungkot pa nga rin dyan si Darkshine pero sabi pa nga ni Metal Bat kung i-challenge daw muli nito yung sarili niya eh susuportahan niya raw yang si Darkshine at gawin nga raw nito yung best niya. Pero mula nga dyan eh parang may biglang nangyari kay Darkshine at umalis na nga siya dyan. At sinabi niyang nature's call daw ito. At sabi nga ni Second Guard eh mukhang talagang seryoso ngayon. Sabi naman ni Child Emperor eh mukhang kailangan nga raw nilang tawagin si Sweet Mass at ipasipa muli nila yung si Darkshine. So talagang napaka-prangka nga nitong si Emperor. Pero sinabi nga sa kanya ni Metal Bat na tumigil nga ito, nasa fighting spirit nga raw yon at kailangan nga raw itong ma-figure out ni Darkshine. Mula nga dyan eh balik nga dito kay Mars Leo na talagang pagod na pagod na sa ginagawa niyang pag-atake kay Shiryu.
At sabi niya nga dyan, eh wag nga raw siyang i-underestimate at nagpatuloy pa nga rin siya sa pagsuntok. Habang ganun pa nga rin ang nangyayari at napapatanong na nga si Shiryu kung isa ba talaga yung pro hero. At mula nga dyan, eh naisip niya nga si Saitama nung time na tinulungan siya nito at talagang wala nga raw ang mga heroes na yan kumpara sa pinakamalakas na kalbo. Talagang walang wala nga ang mga yan kumpara kay Saitama at alam nga natin na talagang walang hihigit at walang tutumbas pa kay Saitama. Mula nga dyan, eh merong dalawang dumating at nagtanong kung meron bang kaguluhan dyan. At para bang kinabahan na nga dyan niyang si Mars Leo. At ipinakilala nga ni Makoy ang dalawang bagong dumating. Yan nga raw dalawang in charge sa security ng Neo Tower at yan nga raw dalawang bahala dun sa mga lalabag sa rules nila. At mga dating mercenaries nga raw ang mga ito. At mula nga dyan eh ipinakilala nga sila, ang babae nga eh si Ilimin at ang lalaki naman eh si Destro. So ayun, mga bagong Neo Heroes na naman nga ang dalawang ito. Although security guard nga sila dyan sa Neo Tower. Pero siguradong malakas nga rin ang dalawang ito dahil sa sila nga ang bahala sa mga nanggugulo dyan. So ayun mga tol, let me know na lamang sa comment section below kung ano bang reaction nyo sa chapter na to. Kung nagustuhan nyo nga syempre, huwag nyo sana kalimutan mag-iwan ng like dahil napakalaking tulong na niyan para sa ating channel. At yun, maraming maraming salamat sa inyong panonood at mag-iingat kayo palagi. Bagang!